Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Bago magtapos ang buwan ng July noong two thousand nineteen, isang ama ang hindi mapakali dahil hindi nagre-reply sa kanyang tawag o text ang kanyang anak. Kahit ang social media account nito ay wala ding anumang update na hindi pangkaraniwan dito. Sakay ng kanilang sasakyan, ang mag-asawa ay hindi na nagdalawang isip na puntahan ang apartment ito. Ngunit hindi sila handa sa kanilang makikita sa loob ng apat na sulok ng silid na iyon. Ito ang totoong kwento ng buhay ni Ekaterina Karaglanova. Si Ekaterina ay pinanganak noong July thirty, nineteen ninety-four sa Russia. Pero bago ko ipagpatuloy ang kwento dahil sa nahihirapan akong i-pronounce ang kanyang pangalan na minsan ay parang malatang twister. Kaya tatawagin ko na lamang siyang Rina. Ayon sa report, si Rina ay mula sa pamilya ng mga doktor. Ang kanyang ama ay isang urologist habang ang kanyang ina naman ay cardiologist. Habang lumalaki, naging mabuting estudyante si Rina at sa kanyang talino, mabilis siyang natuto ng iba't ibang mga lingwahe at ang paborito niyang subject sa curriculum ng kanilang eskwelahan ay humanitarian. Sa pinagsamang talino at kagandahan, pinasok rin ni Rina ang mundo ng pageantry at doon nagsimula ang kanyang pangarap na isang araw ay gusto niyang maging isang modelo. Ngunit nang tumuntong siya sa eighth grade ay nag-iba ang kanyang isip at hindi siya makapagdesisyon kung ang gusto niya ay journalism o sundan ang yapak ng kanyang mga magulang sa mundo ng medisina. Pero sa pamamagitan ng litratong ito ay masasabi natin na mas pinili niyang mag-aral para maging isang doktor. Noong ninth grade, para ihanda ang kanyang sarili, ay pinasok niya ang pre-med sa Russian National Research Medical University. Noong makagraduate siya sa high school, naging abala si Rina sa kolehiyo sa loob ng dalawang taon at lahat ng kanyang atensyon ay nasa kanyang pag-aaral. At katulad ng ibang mga tao, ang naging escape niya sa mga stress ng pag-aaral ay ang social media. Noong siya ay nasa pangalawang taon niya sa university, mula sa simpleng Instagram page at ilang mga litrato na kanyang napublished, siya ay naging opisyal na Instagram model. Hindi nagtagal, ang iba't ibang mga agencies ay inalok siya ng kontrata na nagpabago ng kanyang buhay. Dahil hindi lamang ginagawa niya ang kanyang gusto, pero kumikita na rin siya habang ginagawa ito. Nag-endorse si Rina ng iba't ibang mga beauty products kaya binansagan na rin siyang beauty blogger.
At bawat post niya ay may bayad na nagbibigay sa kanya ng kalayaan para mabili ang kanyang mga gusto at higit pa. Bukod sa pagiging social media influencer at pag-aaral, isinabay niya rin ang pagsali sa mga beauty pageants. Noong two thousand eighteen, nasungkit niya ang first runner-up sa Miss Maxim. Hindi ko alam kung paano niya napagsasabay-sabay ang lahat ng ito at kung papaanong time management ang ginagawa niya. Pero masasabi ko lamang na she's doing it well dahil noong two thousand nineteen, sinimulan niya ang kanyang clinical residency na para sa mga hindi pamilyar ay huling yugto ng pag-aaral ng medisina bago siya maging opisyal na doktor. Si Rina ay naging parte ng Department of Dermatology at naging madalas ang kanyang pagpo-post sa social media. Para sa mga taong nakakakita sa kanyang mga litrato ay hindi nila mapigilan na magandahan dito at ikumpara siya sa sikat na movie star na si Audrey Hepburn. Bukod sa kanyang mga skincare at everyday routine, madalas rin niyang ipakita sa kanyang mahigit na eighty-five thousand followers ang kanyang pagbiyahe sa iba't ibang bansa sa Europa. Ito ang isa sa kanyang mga litrato kung saan bumiyahe siya sa Corfu, Greece. Sa litratong ito naman ay makikita na siya ay kumakain sa isang fine dining restaurant sa Paris. At kung hahanapin mo siya sa internet ay hindi ka mahihirapan na makita na meron siyang glamorosang taste sa fashion. Ang buwan ng Hulyo ay espesyal hindi lamang para kay Rina pero maging sa kanyang mga magulang dahil gusto nilang alamin ang kanyang mga plano para sa kanyang nalalapit na twenty-fifth birthday. Kaya July twenty-three pa lamang ay kinontak na siya ng mga ito. Naghintay ang mag-asawa sa kanyang reply pero wala silang natanggap. Hindi sila nag-alala dahil inisip nila na baka ito'y abala lamang sa kanyang residency at trabaho sa social media. Ngunit pagkalipas ng dalawang araw na hindi pa rin ito nagre-reply, ay minabuti na nilang kontakin ang landlord nito. Ngunit kahit ang tawag ng kanyang landlord ay hindi rin sinasagot ni Rina. Kaya ang mag-asawa ay pumunta na sa apartment ito. Gamit ang master key, ang kanyang mga magulang kasama ang landlord ay pinasok ang apartment ni Rina. Ang mga gamit sa loob ng unit ay maayos, malinis at walang anumang kalat. Ngunit sa gitnang bahagi ng apartment ay nakakita sila ng isang suitcase. Unti-unti itong nalapitan ng ama ni Rina at mula sa kanyang pwesto ay agad siyang kinabahan dahil sa maleta ay nakausli ang isang maputing bagay na tila ito ay binti. Kahit kinakabahan, binuksan niya ang suitcase at tumambad sa kanila ang wala ng buhay at hubad na katawan ni Rina. Sa gulat ay napasigaw ang ina nito na narinig ng ibang mga tenants sa katabing mga unit. Agad lumabas ang mga ito mula sa kanilang apartment at nang malaman kung ano ang punot dulo ng pagsigaw ng doktora, ay agad silang tumawag ng mga pulis. Ang ama ni Rina ay tumawag din ng ambulansya, ngunit nang dumating ang mga medical responders, ay malungkot nilang ibinahagi na wala na silang magagawa dahil huli na ang lahat.
Ang mga followers ni Rina ay kinalungkot ang nangyari sa kanilang idolo, ngunit mas nagulat sila nang malaman ang detalye ng pagkamatay nito. Ayon sa interview sa mga otoridad, ito ay tadtad ng saksak sa kanyang leeg at dibdib. At kung sino man ang pumatay dito ay tila ito ay galit na galit dahil ang salarin ay hindi na kontento sa pagsaksak sa modelo dahil pati ang leeg nito ay ginilit din, na kung ikaw ay hindi na bago sa mundo ng forensic psychology tulad ko, ang paggilit sa leeg ng biktima ay isang indikasyon na may personal na galit talaga ang suspect sa biktima. Pero sino ang gustong pumatay sa isang taong gusto lamang makamit ang kanyang pangarap na maging isang dermatologist at ibahagi ang kanyang buhay sa mga tao? Ang tanong ng kanyang mga fans ay masasagot sa ginawang investigasyon ng mga otoridad at ang nangyari ay magpapatotoo na ang social media at mga nakikita mo sa internet are not always what they seem. Ang ama ng modelo ay ibinahagi sa mga otoridad na ang suitcase kung saan ito nakita ay ang madalas na ginagamit ni Rina at yung din ang maaaring gustong gamitin ng modelo dahil ito ay nakatakdang bumiyahe sa Netherlands para doon ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Ang mga investigador ay sinuri ang bawat sulok ng apartment at katulad ng nakita ng mga magulang nito, walang signs of struggle, walang murder weapon, in short, walang foul play na tila kung sino man ang gumawa ng krimen ay nilinis ang buong apartment. Sa ulat ng Daily Mail, ang lugar ay spotless. Walang anumang dugo na nakita na para sa mga investigador ay kung sino man ang salarin ay metikulosong pinlano ang pagpatay sa modelo. Katulad ng normal na investigasyon, sinimula ng mga investigador ang tinatawag na elimination process kung saan tinatanong muna nila ang mga taong malapit sa biktima. Pagkatapos ng interview sa kanyang mga magulang at kaibigan, ang unang anggulo na kanilang tiningnan ay maaaring selos ang motibo sa pagpatay sa modelo. Habang nangyayari ang kanilang investigasyon ay merong chismis na lumabas na si Rina ay karelasyon ang limampu't dalawang taong gulang na negosyante. Ang publiko ay agad itong binansagang sugar daddy dahil ito ang di umanong nagbibigay ng pera sa modelo. Ngunit ang impormasyon na ito ay tinawag na insensitive ng pamilya ni Rina dahil ayon sa kanila, ang kanilang anak ay kayang bumiyahe sa ibang bansa gamit ang pera na kinikita nito sa kanyang mga modeling gigs. Ngunit ang mga tao mula Russia ay hindi tumigil sa paghalungkat sa personal life ng modelo at sa halip na maging sentro ang karumal-dumal na pagpatay sa kanya ay mas pinagpiyastahan ng publiko Ang balita na ito ay di umanong escort na nagbibigay ng intimate services kapalit ng pera. May mga litrato na kumalat kung saan ito ay di umanong nakita sa isang escort website na magpapatunay na hindi lamang modeling gigs ang source of income nito. Ang mga taong nagpapakalat ng balita na siya ay isang escort ay sinabi na kaya nakakapunta si Rina sa Paris, Venice at Greece ay dahil isa itong international escort. Ang kanyang mga malalapit na kaibigan ay sinabi na walang katotohanan ang lahat ng impormasyon na iyon. Ang mga balita na ito ay hindi nakatulong sa investigasyon at hindi pinag-aksayahan ng oras ng mga pulis dahil para sa kanila kung may katotohanan man o wala ang mga chismis ay meron silang trabaho na hulihin kung sino man ang pumatay sa modelo. Tahimik nilang hiningi ang kopya ng C C T V footage sa building at doon sila nagkaroon ng break. Noong July twenty-six, ang pinaniniwalaang huling araw na buhay si Rina, isang lalaki ang pumasok sa building at dumiretso sa unit ng modelo. Apat na oras mula nang ito ay dumating, lumabas muli ang lalaki sa apartment at sa pagkakataon na ito ay may dala na siyang maliit na suitcase. Ang nakatawag ng pansin ng mga otoridad ay kahit twenty-seven degrees Celsius ang temperatura sa labas, ay nakasuot ito ng gloves. Ang mga imbestigador ay agad hinanap ang lalaki dahil malaki ang hinala nila na ito ang pumatay kay Rina. Ang mga taong malapit sa modelo ay kinilala na ang lalaki na nasa C C T V ay ang ex-boyfriend nito na tinatawag nilang Wolf. Tatlong araw lamang pagkatapos silang humingi ng tulong sa publiko ay naaresto ng mga otoridad ang lalaki at ito ay kinilalang si Maxim Gariev.
Сначала мы разговаривали, общались. После этого был половой акт. Перед ним и
Sa video na ito ay inamin niya na siya at ang modelo ay may relasyon. Ang tagal at kung kailan sila naging magkarelasyon ay hindi tinanong sa kanya ng mga otoridad dahil palagay ko ang mga impormasyon na yon ay hindi mahalaga para sa mga imbestigador. Ayon kay Maxim, sa tuwing sila ay magkikita ay binibigyan niya ang modelo ng pera. Ngunit isang araw ay nakipaghiwalay na lamang ito sa kanya. Pagkatapos ng kanilang relasyon, si Rina ay sinagot at naging nobyo ang isang negosyante na mas matanda sa kanya at plano ng mga itong ipagdiwang ang twenty-fifth birthday ng modelo sa ibang bansa. Ang pangalan ng negosyante ay hindi inilabas sa publiko, ngunit sinabi ni Maxim na gusto niyang makita ang modelo bago ito umalis ng Russia. Kaya nagdesisyon siyang bisitahin si Rina sa apartment nito. Ngunit ang dapat sanang maganda nilang pag-uusap ay nauwi lamang sa sigawan at nagdilim ang kanyang paningin dahil di umano'y tinawag siya ni Rina na pangit at kahit plastic surgery ay hindi makakatulong sa kanyang pagmumukha. Nilait din di umano ni Rina ang kanyang katayuan sa buhay dahil hindi siya ganun kayaman.
Noong March three, two thousand twenty, halos isang taon pagkatapos na matagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Rina, ay nagsimula ang paglilitis. Ang media ay pinagpiestahan ang background ni Maxim at naungkat na ito pala ay sumailalim sa napakarami ng cosmetic surgery para maging si Ken na male version ni Barbie doll. Kaya madalas siyang tawagin na Ken doll. Sa loob ng korte ay nalaman ng publiko na hindi lamang apat kundi labing siyam na saksak ang natanggap ng modelo. Ang kampo ni Maxim ay ibinahagi na ito ay isang highly educated na I T specialist at hindi basta-bastang sasabog na lamang kung hindi ito kinanti ng modelo. Para makakuha ng simpatsya ay dinungisan ng kanyang kampo ang pagkatao ni Rina at ipinakita nila ang mga ebidensya na magpapatunay na may relasyon nga ang dalawa at kadalasan ay binabayaran pa ni Maxim ang modelo para lamang may mangyari sa kanila. Sa paglilitis ay nabunyag na ang modelo ay may side hustle nga bilang escort at ayon sa Daily Mail, ang rate niya ay katumbas ng one hundred thirty euro kada oras. Sinabi nito sa witness stand na pagkatapos may nangyari sa kanila ay ininsulto siya ni Rina na hindi siya mayaman, hindi siya magaling sa kama at pangit na nga ang kanyang mukha, ay pangit pa ang kanyang ugali. Sa dami ng insulto na sinabi nito ay di umano'y nagdilim ang kanyang paningin at pumunta siya sa kusina para kunin ang kutsilyo at pagkatapos ay inundayan niya ito ng saksak. Ang modelo ay nagtangka pang tumakas at tumakbo pero sinabi ni Maxim na hindi na ito nakapanlaban nang sinaksak niya ito sa leeg. Ang mga magulang ni Rina na dumalo sa paglilitis ay itinanggi ang mga alegasyon ni Maxim na ang kanilang anak ay isang escort. Sinabi ng ina nito na ang pasimuno sa pagpapakalat ng chismis ay isang estudyanteng may inggit sa kanyang anak. Sa korte ay humingi ng tawad si Maxim sa mga magulang ng modelo. Ngunit kahit anong pagpapaawa ang gawin niya sa witness stand, ayon sa judge, kahit gaano pa man siya nasaktan sa mga sinabi ng modelo sa kanya, ay wala siyang karapatan na kunin ang buhay nito. Siya ay hinatulang guilty at magdurusa siya sa kulungan sa loob ng siyam na taon. Bukod doon ay pinagbabayad rin siya ng two point five million rubles o thirty-eight thousand dollars sa pamilya ni Rina.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.